So ito E one sa G M B. Ayan, G M B E one. E one. So tingnan natin sa outdoor. Ito okay yung isa. Ito hindi okay. So tingnan natin yung E one niya. Hirap dito, taas baba eh. Ayan. Akyat baba ka rito eh. Ay. Titingnan natin dito sa outdoor. Ayan, si Sajid. Pangalawa na yung ginagawa ni Sajid. Ito yung nag-iiwan. Ha? Putang. Hindi yan. Ito. Ito yung nag-iiwan. Init na naman ang cellphone. Tingnan natin yung iwan na to. Makikita nyo, ito nga yung iwan. Ayan o. E one. Ayan, kung titingnan nyo, E one siya. So ang gagawin natin, reset natin. Laging reset para mawala yung error. Ayan. So so po, mukayif. Sajid. Hada so so mukayif. Yasar. Yamin yamin. Hina. Siyada. Ayan, so nireset natin. Ah, pagka ganon, reset. At bakit siya nag-iwan? So baka may leak. Ito siya. Nag-leak naman siya. Nag-leak. So ngayon, paandarin natin. Ayan, so pinaandar natin. Andar yan. Ayan, off. Off siya. Ayan, A C. Off. So andar yan. Tingnan natin yung pressure niya. Yung ano to? Power. So ayan, umikot na. Umikot siya na siya. At uh, tingnan natin yung pressure niya. Bakit siya nag-iiwan? So yung uh, kung naman standing pressure naman yan nakalagay dito. Ayan o, three hundred fifty. So ngayon umandar na. Tingnan natin kung ilan. Kasi baka nag-iwan, kulang ang freon, or pag hindi, alam na itong high pressure. Irerekta natin. So kailangan makita muna natin kasi yung freon bago tayo magrekta. Kasi makikita nyo rito parang may mga leak eh. Ayan, leak yan eh. Ito rabo. So pagka wala talagang freon, mag-iwan yan. So antayin lang natin. Ito yung high pressure niya. Madali lang yan. Pagka mag-call siya, direkta lang natin yan. Ayos na yan. Wala nang iba yan.
Ayan, so kung makikita nyo, okay naman siya. Okay yung preo niya, ayan oh, one thirty-five. So okay yung pressure niya. So bakit siya nag-iiwan? Siguro bumibigay itong uh, overload niya, itong high pressure switch na. So alam niyo na ang gagawin natin, irerekta natin yan para hindi magtagal. So power off dito, dito na lang natin i-off. Ayan, ganun lang yan. Ganun lang kabilis, tapos rekta natin. Ayan. Ayan, so yung ginawa natin sa E one, ito. I-splice nyo lang yan, dalawang yan. Kasi ito yung bumibigay, bumibigay high pressure yan. Ayan. High pressure yan, bumibigay na yan. So pagka ganyan, kuha nyo tapos ganun ninyo para hindi halata. Ayan. Kung makikita nyo, diba, nakatago. Ayan. Kasi okay naman yung freon niya eh. Okay yung freon. So bakit lang siya mag-iiwan? Pwedeng madumi yung condenser niya, kaya mag-iiwan din siya kasi nag-high pressure. High pressure kasi yung iwan eh. So kung makikita mo naman, malinis naman. Umiikot naman yung pan. So kung uh, may problema, mag iba naman yung error niya pagka hindi umiikot. So iwan, it means na, ayan, kung makikita niyo yung karga, standing pressure niya ngayon, no? three hundred fifty. At yung high pressure lang yan. Ayan, dito lang yan. Iwan. Ayan. So ito high pressure switch din to, pero ibang kwanto. Maraming wire to. Ito, ano to? Ilang pressure din to. High pressure din to, eh. High pressure din to. Ayan. So ito ay eh, maraming wire to eh, alam ko eh. Maliliit yung wire nito eh. Itong ko na to. High pressure ngayon. Paandarin natin. Ayan. Andarin natin yan. At ayan. Ayan. So pagka, nag, pagka bumigay pa rin, tingnan natin tong isa na to. Itong uh, high pressure pa rin to eh. So ito kasi yung uh, una muna nating uh, binypass. Yan, splice natin. Bypass lang yan. Wala nang iba yan. Ha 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 ha. Saan kaya? Ito, ito. Ito yan eh. Ah, ito. Ito, ito, ito yung high pressure na dalawang puti. Tapos ito, may dalawa pa yan eh. Kasi ito na. Ito na yan eh. Ah, ito high pressure. Ayan, makikita nyo. Ayan. High pressure. Itong puti na to. So hindi ako nagbabypass dito. Dito ako nagbabypass. Dito. Kasi dito makikita eh. Halata agad yan eh. Pagka dito eh. Dito ka sa ilalim. Ayan, so tingnan natin yan. Ayan, so yung ating uh, tinrobol na iwan ay uh, naayos natin. Ayan, so kung makikita nyo, seventeen ampere siya. At dito naman ay seventeen point six. Ayan, nakalagay. sixteen, ayan, current. Uh, mamimili lang tayo dyan. Yung max niya, ayan, pwedeng thirty-five. Papalo siya ng thirty-five. So tayo ay pasok tayo. So bakit siya nag-iiwan? Ah, ito, ito. Bumibigay itong uh, high pressure niya.
two hours, one hour, ayan yan. So bumibigay itong high pressure niya. So pagka bumigay pa yan, at takpan, may isa pa eh. Dalawa kasi yung high pressure switch niya eh. High pressure, ayan, dalawa. Ay, da, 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 iba, iba itong isa. Iba yan, hindi pala yan. High pressure din yan sa high pressure, pero ibang klase yan. Dito siya eh. Para ito, three wires yan eh. Hindi yan, hindi natin gagalawin yan. Yun lang yung ating itadirect. At uh, tapos na tayo. Yan, so, yung uh, period niya nga, ay, ayan. one thirty. one thirty. So, ayan. So, Sajid, hindi pa rin natapos doon. Sa isa. Ay, nako. Ayan. So, ayan po yung uh, vlogs natin. Uh, nagkabit tayo ng isang P ng uh, dalawang P C B yung binalik natin. Yung uh, dalawang uh, <laughs> repair. Buti na lang, may dalawang spare na ibinigay. So, tapos ito, ito nagawa natin tong isang E one na to. Yung high pressure niya bumibigay. So, direkta natin. Uh, binaypass natin yung high pressure niya. At uh, okay naman siya. So, sabi kasi pagka one hour, two hours, uh, bumibigay, uh, nag-iiwan. So, yun yun. Kasi kung preyon yan, automatic na uh, mamamatay na yan kung hindi tama yung preyon. So, yan po. Uh, nasolve natin. Maraming salamat po at uh, God first po, una po ang Diyos.